Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Ako nga pala si Mary Easter Claire Perez-Torres, isa akong lisensyadong propesor. Bukod sa pagiging guro, ako rin po ay isang psychometrician at psychologist. Isa sa aking mga ganap <laughs> or mga ginagawa sa buhay ay tumulong sa mga kapwa ko na Pilipino at mga tao na nakakaramdam or nakakaranas ng mental health problems, no? At dahil dito, sila ay maaaring makapagkonsulta at mag-afford ng psychotherapy sa napakamurang halaga. At nais kong iparating sa lahat na kung minsan, kung natatakot sila na lumapit sa mga psychologist na katulad ko, hindi po nakakatakot, no? Mas nakakatakot na hindi natin ma-handle ng maayos ang ating mga problema. Kung kaya sana po ay lumapit po kayo sa mga profesional. May mga pagkakataon na may mga tao na hindi naniniwala sa aming mga ginagawa. At hindi po natin maaalis yun sa kahit anong propesyon, na may mga taong magdududa at hindi aayon sa aming mga pamamaraan. Kung kaya naman nauunawaan namin ito at sa halip ang ginagawa lang po namin ay ginagawa lang namin ng tama ang aming mga trabaho. At ipinapakita namin na sa aming munting pamamaraan ay gusto lang namin na makatulong sa ating mga kapwa na nakakaranas ng ganitong karamdaman sa pag-iisip. Sa akin naman, no, pang sariling pag-aalaga, ako naman po ay kahit papaano, <laughs> kailangan talaga ng self-care, eh, no? Ang mga psychologist na katulad ko ay kailangan din ng mga kapwa psychologist dahil sa aming propesyon, kung hindi kami ay kukonsulta din, ay i-absorb lang namin ng i-absorb ang mga problema. Kung kaya kailangan po namin ng ganitong mga tulong din. And at the same time, I do a lot of self-care, no? Nagkakaroon ako ng appointment sa mga spa, facial, and also lagi akong may oras para sa aking pamilya at bakasyon.
Ayun, sa tingin ko, napakahalaga ng self-care at mapanatili yung balanse na kaya mong maging mentally stable habang tumutulong ka sa mga tao na magkaroon din sila ng mental stability. At dapat hindi natin pinababayaan tong aspeto na to. Kung nakakaya nga natin bigyan ng oras ang pag-gym, 'di ba? Dapat bigyan din natin ng oras na palusugin din natin ang ating kaisipan, hindi lang katawan. So, yun lamang po. Sana po sa mga nakikinig at nanonood nito, ano, makita niyo yung kahalagahan ng mental health.
Flavon Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos.
Flavon Pro. Flavon Pro.
Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang
Flavon Pro. Flavon Pro.
Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at 110% Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.